Hello, mayong adlaw na usap ka natong tanan. Mayong gabi sa ubang nasod. So, mayong ah uh, adlaw jud kay ang Ginoo nagpakamayo sa atong kinabuhi, di ba? So, another day, another kabisihan sa atong kinabuhi. Di ba? Ning kamot lang gid kay ana ang successful sa pagpaningkamot. Ning kamot ta gid tag mga sisilas kay diha ra man gid bugas sa matag-adlaw mga sisilaw mga ayo lang kita giya sa Ginoo sa tong ginabuhat mga ayo lang gitag, mga uh, protection sa Ginoo kay buntay mahimo kung wala ang Ginoo gyud sa tong kinabuhi nang sa matag-adlaw, peace kay ang tao tungod kay gipanalangin nan sa Ginoo puso iya matanggit panalipdan di ba sa ato pagkatulong di ganin ta kabalog mga di ba pero salamat sa tong buhi nga Dios nga gihapon ang ato ang Pagmata na to uh, ba, diba? condition gihapon na tong kuan padayon gihapon ta sa tong gibuhaton ani ni mga ini ni mga sisilas si kay ga ka? nang display ko unya, di niya diha ini abot nga na nalokop siya pangutana Pangutana niya tanan na kon tinda unya ang ending wala man mo palit mo nailisod lisod sa mga pinoy o sa pinoy ra ba <laughs> pinoy ra ba ta bitaw dili pag kanan oy na pugitaw ngayon ana jo talag sara hinoon pero na di nga kana lokop og pangutana pero ang ending dili mo palit kay ngon ta nga sa man ni munas ginawa na to paningkamot nya ina na nao pero sige lang ra bra gyuta kay wa putay mahimo bitaw wag <laughs> di ba pagkahuman nato niya kay naapoy ni palit nga Abina na ko og mobile siya sus kay nagdala man day siya og kwan ihang pabayloan kono. no kaba nagdala siya og bukas siya pabayloan og wala lang ko ila ing kwarta po bisintos wa kong halin ako singing nan nga ayaw sa kay wala pa ko halin kay na curious ko kay ihang bukas to to tertera nya ganador lima kakilo nya wala ila ang halin ay aura dili ra ko sus kay man jung ipo bos papayloan na jud kuno ni ang maning kun na naon sa na manawon ni tawhana ni okay ba ka ni ako na lang ko ing toy sige taga ni kay gusintos tayo banana chips okay ra ka sige kana na lang so kontra man pud sa motong nagkadil give nya back forward ay ta kaning akong pagpaninda mga sisil sa ning gamay kayong kwisto dagan dyan nga ako nga kama niya okay ra ba kay abang di ako po dire dagan silang mga pangutana ditaw ka abang ra daw ko kailan taon manggagwal ang akong iriya mango dire ang akong paninda nga may kayo niya ang akong kwisto gamay rasad kaayo so kayo nga, nga, Cristo, nga kayo. So, dyan tao, nga dili yun kuan ni kana dito pura dili gani makakuan jud sa abang kay 200 tan nga abang plus ticket pa 20 ta plus amo apa kuan panginang lano na so makalan taw gid ang taw dili siya kuan sa sa income pero kay nang tunga ay okay basta na ginuugot kontento lang gyud taw say makaya nato para manjoy ko ang yun di man ito ginoo diba di yun bitaw tag bilin na to kaya pero sa ginoo kaya man diba nasalig ra kita sa ginoo di kita pawala, wala sa paglawang sa ginoo kaya na ang ginoo biya na to dako o gamanan biya ang diyos biya na to dato biya sa tanang dato na niya nga namang magkukuan matamra matagway salig diba kung dako ta pagsalig sa Ginoo ang tanan mahimo ang tanan pwede mahitabo oh, ba diba? well, anyway nabisig busy gyud mayo ani og packing kay namutuan na manggog ko na alas dis sa buntag niya kay ani laging mabuntag sa moa aw oh, ra, laban inhan ano yung ibaig mga sisila sa tag 50 ni siya? Kaya ako ang trabaho. adlaw, gini. Ikagbuntag. Abot na gabi eh. Sige, nagpahaking. Kaya, hey, Kung magod mag gabi eh, magod mga sisilabs. Tagalas alas 12, alas 11 na ako makatulog. kay magtrabaho sa lagi gihapon ko. Abot sa balay. Kaya ngong kagawa na lipay na kakainabot na sa balay. Pero katrabaho lagi ihapon ta. Ha. Minana mo lang kapoy. Good. Eh, niya.